Good day guys, for today's video, Yamaha Mio 125 ay bibigyan ko ng idea kung paano tanggalin ang magneto na hindi kayo mahirapan. At the same time guys, para hindi masira yung thread ng ating magneto at thread ng ating puller. Ito po ay para sa nagpaplano mag-DIY sa kanilang motorsiklo. Kadalasan kasi guys, ating nakikita sa mga Facebook ay nasira ang magneto at nasira ang puller dahil tinanggal agad ang magneto. So ngayon, bibigyan ko ng tips kung paano bunutin ang ating magneto guys na walang kahirap-hirap. So siyempre kailangan natin tanggalin ang nut muna. Gamit ang ating 17 mm na socket at air electric impact wrench. So kung wala kayong impact wrench, pwede rin impact wrench naman mano or kahit anong paraan guys para mabunot ninyo ang nut. Next, hanginan natin ang loob ng ating thread para malinis ang pagpasok natin sa ating puller. At the same time, makita natin yung kanyang washer. Meron po yung washer guys ha. Mas maganda matanggal natin ang kanyang washer para mahaba ang pagpasok ng ating puller at mahigpitan natin ng tama. Mas mabilis ang ating pagbunot sa ating washer guys. Maghanap kayo ng flat screw na ang dulo ay parang may magnetic o magnetic flat screw para mabilis ang paghila natin sa ating washer. Kung wala, ikot-ikotin nyo lang at habaan nyo lang ang pasensya. So kapag nabunot nyo na ang washer guys at malinis ng loob, so ito na yung washer na sinabi ko guys, yan po ay medyo may kakapalan. Ang next step ninyong gawin ay maghanap kayo ng pang-spray o pang papabango na empty bottle guys. Tapos mamili kayo ng brake fluid at doon nyo isalin ang brake fluid guys. Tama po, brake fluid po ang ating gamiting pampadulas sa loob ng ating crankshaft at loob ng ating magneto. Tapos ulitin nyo lang po ng ilang beses ang pag-spray. Yung tama-tama lang guys. Pagkatapos may spray, kung meron kayong compressor o hangin, mas maganda para mabilis ang pag-penetrate ng ating brake fluid at mabilis ang pag-react ng kalawang sa loob ng ating crankshaft guys. Kung siya ang dahilan ng pagkaroon ng pagkapit ng ating magneto at saka crankshaft axle. So pagkatapos ng after ilang minuto, bugahan na uli ng hangin. Ito po ay isang magandang at mabilis na paraan guys para makapasok agad ang ating brake fluid sa loob ng ating crankshaft. At kung wala, ay aux lang yun. Ang importante yung ginagamit nating spray is meron yung pressure. Malaking tulong na rin yun sa pagpasok ng ating brake fluid sa loob ng ating magneto at saka sa ating crankshaft axle. So interval lang ilang minuto tapos bugahan uli ng brake fluid guys. Depende na sa inyo kung ilang beses na tirahan, basta bugahan nyo ng brake fluid ng paulit-ulit. So pagkatapos nyan, uli bugahan uli ng hangin.
Ulitin natin uli ang pagtira ng ating brake fluid. Pwede rin WD-40 or depende rin sa inyo guys kung ano mga gagamitin nyo pangtanggal o pang alis ng kalawang. So ang importante is mabughahan natin. So kapag mapila natin na medyo okay na, mabot ng mga at least 30 minutes na pababad ng brake fluid natin sa ating magneto guys. Ang next step natin gawin ay siyempre isalpak na natin ang ating puller. Ang puller natin gagamitin ay pang Bajaj CT100, TMX at sa scooter. Lahat po ng scooter ay itong puller natin gagamitin guys. Kung plano kayo maghanap ng puller sa Shopee, i-search nyo lang o i-type nyo lang TMX na 155. So ang lumalabas na puller po ay ganyan po ang itsura. So baliktad, baliktad, balik, pwede yan pang XRM, pwede rin yan pang scooter. Lahat po ng scooter ay same lang po ang puller na nyo gagamitin. Pwede pang Honda, Yamaha at saka Suzuki. So kapag naipasalpak natin ang puller guys, kailangan natin gamitan ng adjustable wrench. So mas maganda na gagamit tayo ng adjustable wrench para maigpitan natin ng maayos ang ating puller guys, para masalpak natin hanggang dulo ng ating thread sa ating magneto. Salpak nyo lang siya guys, no? Yun pinaka-importante na mahigpit talaga ang ating puller. Kasi kapag hindi masyado nagpitan natin guys, may tendency na malulose thread ang thread ng ating puller at saka ang ating magneto. So ikot-ikotin lang natin hanggang tumigas ang ating puller guys. Di bale lang matigas ang pagbaklas, importante is matigas ang ating paghigpit ng ating puller. Kasi once nasira ang ating puller at na-loose thread, automatic maluloose thread din ang thread ng ating magneto. Yun po ang naging dahilan kadalasan ng nangyayari sa mga Facebook na video na ating makita sa ibang vlogger na niwi-welding na lang ang puller dahil nalulose thread na ang thread ng ating magneto at the same time thread ng ating puller. So ito po guys ay para malaking tulong na rin sa nagplanong magbaklas at nagplanong maglinis na inyong magneto, magre-repaint na rin kung sakaling ito ay kinalawang na, no? So yan guys, nakakapit ng ating adjustable. Next naman, ilagay na natin yung bolt sa gitna na siyang magtutulak. Kaunting pukpok ng ilang beses guys. Kailangan unti-unti natin pagpukpok para magkaroon siya ng impact sa loob ng ating magneto. Tapos pagkatapos niyan is sapakin na natin ang ating back wrench ng dahan-dahan. So kapag nasapak na natin, medyo matigas na, konting pukpok uli sa gitna, dag impact na rin sa loob ng ating magneto guys. So kapag feel natin na medyo matigas na, doon natin sa pukpukin ng malakas. So yun guys, malapit na siyang matanggal. Isang sapak na lang. At konting pukpok sa gitna. Alalay lang yan guys ha, huwag yung sobrang malakas sa gitna.
Yun oh. Yun oh. Napil ko na guys ang pagbaklas ng ating magneto. Ganun lang. So, yun lang ang pinakamahirap guys, yung pinakaunang tanggal ng ating magneto. Sa sunod na pagtanggal nyo ng inyong magneto, ay hindi na kayo mahirapan guys. Kasi nga is, yung kalawang niya sa ating crankshaft is na malilinis na rin natin yon. Tapos maliliyaan. At the same time, yung magneto natin is malilinis din natin siya, marirepaint. So next baklas nyo, kung nakaplano kayong baklasin uli o sakaling magkaroon ng problema sa oil seal ng ating magneto ay hindi na kayo mahirapan. Yun oh. Kita nyo ba yan guys? Yan po ang brake fluid. So, ibig sabihin, nakapenetrate na po ang ating brake fluid sa loob ng ating magneto at yung kalawang is na nalusaw na dahil sa ating brake fluid. Kahit WD-40 pwede guys, yung pang-antay kalawang kahit ano, basta importante is bugahan nyo sa gitna. Kapag narekta nyo ang pagbaklas ng magneto guys na hindi nyo binugahan ng brake fluid o kahit ano pang patanggal o pampadula sa loob, mahirapan kayong tanggalin. Promise. Tapos masisira pa ang ating magneto at masisira pa ang ating thread ng ating crankshaft. Possible lang yun guys ha. Pinakamasakit pa dyan guys is masisira ang ating puller. So minsan lang tayo bumili ng puller kaya pag-ingatan natin. So yun lang guys, no, sana sa video kong ito is malaking tulong sa nagpaplano mag-DIY at nagpaplano mag-repaint sa inyong magneto, lalo na sa mga first timer pa lang, mabunot ang inyong magneto. So tandaan nyo lang itong video ito guys. So Plyman po ang tools na ginamit ko kasi proven and tested na po yan at never pa po akong napahiya. Sulit na sulit po yan. Basta tandaan nyo lang, lagyan nyo na ng brake fluid sa gitna. So yun lang na pwede nyo nang malinis ang makina, pati na rin ang inyong stator at mamonitor na rin ang inyong oil seal kung dapat mapalitan o hindi. Brake fluid lang malakas sa kalam. Maraming maraming salamat at syempre, see you sa aking next video.
Amazing!
Ride safe. God bless.